So, nandito ang liver. Andito ang gallbladder. Ayan. Ang gallbladder stone mo, nandito sa loob. Andito siya sa loob. May mga bato-bato. Ito yung pouch. Pag marami ka ng bato dito sa loob, kailangan tanggalin eh. Wala kasi pang sipsip o pantunaw. Yung iba, mapabasa nyo yung mga olive oil at iba pa, mga apple, apple cider.
Apple cider, i...
Pero wala kasing pag-aaral talaga na pag ininom mo yon, matatanggal yung bato eh. Marami nang ginawang pag-aaral eh. Kadalasan di talaga natatanggal. Tsaka isa ring problem, pag gagawa kayo ng gallbladder flush, yung fina-flush, may nangyari, pinipilit mo i-flush yung bato. Kunyari, nandito bato. Doc Lisa, may pointer ka ba?
Meron, meron.
Yan, ito pala, pencil ko. Pag pinilit mo yung bato dito na lumabas, o pilit mo siya, lumabas. Ang liit-liit ng daanan nito, ang liit-liit niya. Hindi siya lalabas dito sa daanan. Pag lumabas tong bato mo na one centimeter dito, maiipit siya dito. Pag naipit dito, sasakit ang tiyan mo, maoperahan ka emergency. Mas delikado pa. So yun ang kinakatakot natin, biglang magbara ito dito kasi maliit ang daanan. Pag tinanggal na ang gallbladder mo, ano masama? Uh, okay naman mabuhay na walang gallbladder, pero tataba ka lang konti kasi nga gallbladder pantunaw ng taba. So lagi ka ng bloated. Kaya yung mga natanggalan ng gallbladder, bawal sa oily foods. Kumain kayo ng oily, sasakit ang tiyan at magtatae ng medyo oily kasi wala ka ng pantunaw. So alagaan natin yung gallbladder. Okay? Pag fatty liver, ito atay mo at nababalot ng taba. Bakit nababalot ng taba? Nababalot ng taba kasi malakas kumain ng taba eh. Anong gamot? Kung mataas ang cholesterol mo, pwede natin bigyan ng statins, yung mga simvastatin, atorvastatin. Low dose ng mga statin makakatulong sa pagbawas ng taba dito. At uh, binabantayan natin syempre low-fat diet at uh, pwede kang uh, kumain ng bawas nga sa taba para hindi siya mabalot, di ba? Kasi pag nabalot yan, masisira na yung liver. Ang chine-check natin, S G P T tsaka S G O T. Inuulit ko, S G P T, S G O T, yan ang liver enzymes. Kung mataas yan, lampas sa one hundred, ang S G P T mo, hindi po maganda. Anong vitamin sa atay? Wala talaga eh. Merong mga binibigay konti, mga silimarin. Pero talagang healthy eating at ang bawal number one sa atay ay alak. Bawal uminom ng alak.